Mag-aalas singko ng hapon kahapon July one, rumagasa ang baha sa Purok seven, Barangay City Camp Central, Baguio City sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan. Makalipas ang labing limang minuto, umapaw na ang kanal na ito, dahilan para pasukin ng halos abot tuhod na baha ang mga bahay sa lugar. Ang ilang mga residente nagkumahog sa pagtanggal ng tubig baha.
Kaganon kanina, biglang tumaas yung tubig dyan, hindi masyadong maano yung ulan kanina.
Isa sa mga naperwisyo ng baha, ang bahay nila Tatay Romy.
Dalawang beses na na pag malakas ang ulan, nababarahan iyan. Kaya umaakyat yung tubig dito, nababaha kami. Kaya yung mga ibang gamit namin doon, nasira na.
Ang pagbaha isinisisi ng mga residente sa bagong lagay na steel screen sa kanal na binabarahan ng mga basura. Kahapon aabot sa tatlong sako ng basura ang kanilang natanggal sa steel screen. Anila, dekada nang nakalilipas ng huli silang bahain dahil din sa steel screen noon na inilagay ng barangay, pero kalaunay tinanggal din ito.
Hindi pa bagyo yun ha, ilang oras, eh, wala pa yata isang oras na diretso. Eh kung bagyo yun nga inaalala namin eh. Kaya sinabi namin kay Kapitan Banjula, kung pwede, bawasan nila yun.
Oo, nababaha talaga kami pag na-stuck na yung tubig doon sa may lagon na sabi nila, yung butas doon. Talagang tuloy-tuloy na. Pero kanina, pag sabi nga nila, pag nagdiretso yung ulan kanina, aangat pa talaga yung tubig. Kaya sabi namin nga, kung bagyo na yan, baka kami na yung talagang babalik uli yung hirap namin na magbakwit na naman.
Depensa naman ng barangay, naglagay sila muli ng steel screen sa tatlong kanal sa lugar bilang bahagi ng flood mitigation.
Yung screen na nailagay namin uh, na barahan ng mga basura, kaya nagbackflow yung tubig pabalik sa mga kabahayan. Pero ang apektado, mga tatlong bahay ata o apat.
Yung design nila kasi maba, mata, ay mababa masyado. Pag nanggagaling sa taslat yung mga dumi, nababarahan, kaya yung tubig umaakyat. Hindi na nagpo-flow sa pababa hanggang mapuno, napuno, napupuno na yung mga dumi. Sa taas na umaakyat, umaapaw na lahat yung kan.
Paraan din daw ito ng barangay para hindi dumiretso ang mga basura sa siltation dam ng City Camp Lagoon sa Barangay Lower Rock Quarry na isa ring binabantayan. Sa siltation dam na ito, dumediretso ang tubig na naipon mula sa tatlong mga barangay. Kung titignan natin, mayroon itong harang, pero kapag napuno ito ng basura ay siyang nagiging dahilan ng pag-apaw ng tubig. Pero ang mga residente nangangambang posibleng maulit muli ang pagbaha.
Ang alam ko, kung ano yung ginawa nilang screen doon sa taas, ganun din ang gagawin doon sa screen doon sa <laughs> pinag-ipunan ng basura. Yung kung saan naipon yung basura sa screen na yun. Kailangan mataas din sana ng konti yung awang niya para hindi talaga. Tsaka ang liit ng screen na yun.
Kaya doon talaga ang kwan eh, ah, bottleneck.
Bukas naman ang barangay para sa pakikipagdialogo nila sa mga residenteng binaha para sa mas magandang solusyon para rito. Samantala, binaha rin ang parte ng Baguio Bauang Road sa Barangay Irisan kahapon ang ilang motorista na stranded sa abot tuhod na baha.
Kasi dati-dati na napu-flood naman yon pero during malakas na typhoon.
Mm.
Pero ngayon, ulan, ulan lang yon. Bakit na-flood na uh, ganun ang kakagrabe?
Oo.
Kaya uh, uh, alam ko na maraming apektado doon kasi national highway yun.
Dahil dito, plano ng barangay na solusyonan ito.
Ang isang pinag-usapan namin doon sa D P W H na nandoon kanina, baka pwedeng palakiin yung ano yun, yung cross drain, yung kanal, para para mas malaki ang tubig ang ma-accommodate niya.
Mm. Hmm. Humupa rin ang baha makalipas ang ilang oras at nakadaan na rin dito ang mga motorista. Vanessa Bugtong, R N G News.